Career naman,
Paano nga ba natin aayusin ang ating SSS na medyo namali tayo ng paglagay? Halimbawa po, nagkabaliktad ang ating pangalan, kagaya nitong katanungan ng ating isang sender or ng ating follower. So ayan po ma'am, ang pinakamabuti po ditong gawin natin ay ang pumunta kayo sa inyong pinakamalapit na SSS branch. Dalhin niyo po ang inyong PSA, birth certificate po yan, para yun po ang maging pattern nyo na kung ano po yung mga dapat i-correct sa inyo. At mag-fill up po kayo doon ng members data information at doon nyo po i-correct lahat ang inyong mga information kagaya ng mga birthday, ng mga pangalan na nagkabaliktad, or yung mga entry nyo ng mga middle name, ayan. So, spelling ng pangalan, importante din na mai-correct natin yan. Kailangan dala nyo po ang inyong supporting documents. Kagaya nga po ang pinakamahalaga ay PSA. So, at saka syempre yung inyong SSS number ay importante din na alam nyo or natatandaan nyo. Kailangan dala nyo rin po yung inyong mga, kung meron po kayong na-fill upan before, ayan, at yung inyong payment reference number. Thank you.